Okay, maayong hapon sa tanan. Ay, ang nga guys, dapit. So ato nga rion kay ato namang nalili nga rin, no. Nasilip na natin dito at saka dito sa kabila. Yan, okay na na sila. Gamay na like kuwang. Ito yung mga CR-CR nila. Oh. And sa pikas din sa kabila. Oh, diba? Perfect, perfect na siya, day. Naku po. Nangari ang mga materials, guys. Dito sa loob. Oh my God. And syempre atong lilion diri, guys, kay baksid. Basin o gusto sa din yung malili diri. O mao ni siya. O, lili lang, lili, lili. O mao na siya ang sulod, no, diri sa pikas na side. O dad mga hollow block, daghan pa kay hollow blocks, guys. Lapas pa na og gamay. O. Daghan siya. And na siya. Ano ba ani sa kuryente? Kita ba dyan? Wait lang ba? Anong tawag dyan yung sa... Ayan, yung ganyan ba ito? Ito. Ang tawag niyan? Basta yung parang plangka. O, ayan. Para na sa kaning kasama na sa wiring natin. And makita nyo yung doon, yung pula, may pula. Tsaka yung dito sa baba, guys, na napud siya, uy. Of course. Ay. Oh, di ba? Hapit na jud na siya mahuman, gamay gamay na lang ang pag-antos. Mahuman ni siya puhon, puhon, puhon. No? So, karon kay permi baya sad mag-ulan, maghangin, magbagyo. So medyo madili-dili pud gamay ay sa babaw, guys, okay na na siya. Wala pa na siya atop pero na ang ari na na siya yung mga atop. Pikas na na siya atop. No, so hinay-hinay lang gud oy. Dili na tong rakrakan pag maayo kay kuan man sad, kinahanglan nga maghinay-hinay man, kinahanglan nga kanang basta tuloy-tuloy lang siya. Bahala hinay, basta tuloy-tuloy. Oo. So update sa ato mga balas na pati mga balas daghan. Napay da mga bus diri na ay mga pino, na ay mga bato-bato, graba, ganon. So okay pa na siya kaayo. Kutob na diri ang mga balas, guys. Bingkay! Bing! Ah, di ba? So diri na sila kutob.
Sa pikas sud balay, guys, na uka na siya. Murag okay na siya kay na naman siya atop tanan. Pero wala pa siya na finishing ha. Ang diri ra dapit nga area na finishing. So pagkakaron, malay mo mahuman na ni siya puhon. No? Kay syempre excited na pud ang kuan. Ang ako mga silingan nga unta makabalhin na sila, makahuman na sila, makahuman na ang mga balay diri para makabalhin na ba jud sila ba tagsa-tagsa, no? So ayan, ang diri guys, di ba riprap? O hapit na, gamay na lang, murag mga lima na lang kalakang didto sa tumoy, mahuman na na siya. Ya ang diri guys, tan-awa. Ya ang diri, oh, di ba? Mahuman na gapon na siya, oy, puhon. Oh, antos-antos lang mga silingan ko. Kay mahuman ra lagi ni. Di maguol. <laughs> Di maguol. Kay mahuman ra ni siya puhon. O mao na siya guys ang kuan. Okay. Kana siya. Sa ato nga rion dapit kini siya guys ang usa na pud ka balay. Oh. Di ba? Bongacious, nakita niyo pa ba ako diyan? Ito ako. Ah, ayan. Oops. Ay. Nga diri guys, ay. Okay, okay na jud siya guys. Na na siya mga atop and finishing touch sa sulod. Sa gawas lang ang hindi pa, rough pa siya. Di ba? Nakita niyo pa ba ako dyan? Ito ako. Oh. Yan. Ang diri pod. Ay. Oh, nindot kaayo na diri oy. So makaingon jud ka og someday we'll know. Oh my God. So medyo lisod ang dala no kay balik ka kuan. Ah. Tagudtod pa kaayo aray. <laughs> Ah. <laughs> Ah. Ah. 'Di ba? So ayun lang. Think positive and yan, magtiwala tayo na balang araw ay mahuman ra gihapon ni siya, no? So mo na siya ako gisulod ganina guys ni area. No? Perfect. Of course, nga sa pikas. Oh my God.
Mao na ni siya. Unsa pa may gihuyat? Oh, nga sa pikas. Ay. Oh. Oh, diba? Oh. Hala no. Oh. Okay, okay na siya, guys, no. Perfect, perfect ka na siya. Oh, di ba? Saan ka pa? Ah, perfect. <laughs> Ah. Yan nga ri. Sulod. Itong lilion ha. Kajot. Oh my God. Ayan. Oh, kana siya. Diba? Oh. Oh. No? So, although, ay mga wiring okay na siya. Sa babaw, pikas na ato pa nang diri wala pa. So, mahuman ra lagi ni puhon. No? Ana ra na siya. Ay! Ah. Ah. Oh. Atong lilion diri nga side B. Kay kuan man. Oh my God. Ah. Di ba? So ato siyang na, para makitaan. Oh, di ba, guys? Ang diri pod naka-finishing na siya palibot. Palibot, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot. Ah, di ba? Pero sa baba wala pa siya atop. Wala pa siya flooring. So makita nyo atop, guys, wanang pakaayo. Sama ani. O, di ba? Wanang pakaayo na siya. <laughs> So basta la puhon mahuman na gapon ni siya. So huwat lang jud mga silingan no. Okay. <laughs> See ya.